Luto tayo ng pagkain ko na pang low carb. Ginisang kangkong. Kangkong lang para ma-diet. Healthy. Pero mura. Makakatipid ng ulam. Pero sa akin, pang low carb ko kasi ito. Hanggat maaari, iwas muna ako sa rice. Kailangan magbawas ng timbang. Ito yung sahog ko, yung natirang liempo. Liempong baboy. Gigisa ko lang yung kangkong. Lalagyan ko lang ng kaunting seasoning yan. Para kahit na paano may lasa. Hintayin natin maluto. Palambutin lang natin. Ayan. Gisa na natin. Lagyan natin ng kaunting uh, oyster sauce. Oyster sauce. Ay! Naparami. Lagyan natin ng paminta. Lagyan rin natin ng kaunting pampalasa. Kaunti lang. Ayan. Okay na po yan. Ito na yung aking pang-lunch.
Kangkong. Ginisa sa oyster sauce with pork liempo. Yung mga natira lang po na liempo yan. Ayan. Masarap na po. Luto na po yan. Thank you po for watching. Ito na po ang ating ulam. Ulam na kangkong.